Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang hapon sa inyong lahat. Hapon na ngayon mga kabisay. At kami naando na sa oras ng pagbe-break time. Ayan o. Kape. <laughs> So yun. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kabisay. Magandang hapon at sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan habang pinapanood nyo ang aking bidyong ito. At sa ngayon sana ay samahan nyo ako hanggang matapos ang bidyong ito. Hanggang matapos ha, dahil pag umalis kayo, barangay ang aabutin nyo. So kape muna tayo. So yun mga kabisay, tayo ay mayroong panibagong kwento ngayon. <laughs> Ito ay naando na sa una kong vlog mga kabisay at alam nyo na kung nasaan ako ngayon. So, <laughs> yung hindi ko natapos na ginagawa ay medyo patapos na ngayon. Naabala, naantala yung aming anong mga kabisay, aming simento. At ayan, naka ano na, ayan na oh, may palitada na. Kaya lang mukhang malabo eh. So tika, pakita ko sa inyo. Ayan mga kabisay, at konting-konti na lang matatapos ko ng maano yung palitada dito. Pinalitadahan ko ito kaninang umaga. Ang kaso mga kabisay ay naubusan kami ng simento. Kaya iba na lang yung naging kwento ng aking vlog para dito. Kanina ay may starting na itong vlog pero <laughs> hindi natapos dahil kulang din ang simento. Kaya sa ngayon, kukumplituhin na natin dahil kumpleto na rin naman yung simento namin. At kaunti na lang ang kulang. Ayan o. At siyempre, mayroon tayong mga ibang ipapakita dito katulad nung gwapong yun na naglalakad. Oy, shout out!
Shout out po! Kape na, kape!
<laughs> Nagkakape na rin. At iyon ay mayroon din ginagawa mga kabisay, ating sundan. Kanina ay naipakita ko rin yun sa vlog kong nauna mga kabisay, yung ginagawa niyang pinagsisira niya. So ngayon ay inayos niya na.
Lagyan po natin ano, tiles yung ating tiniktik kanina.
Ayan o, yung mga pinagsisira niya doon sa una kong vlog mga kabisay, na kung nakikita niyo eh mayroon siyang sinisira doon na wall. Eh, ito na ngayon. Pagagandahin niyo pala. Mali pala yung sinabi ko kanina ay kahapon. Nung kanina, aba, di ko na alam. Basta doon sa una kong vlog, yun na yun. At Ito rin, yung bago ditong mga ginawa ng ating magaling na pintor na siyang nagpapaganda ng kabuuan ng isang bahay. Dahil hindi gaganda ang isang bahay kung hindi nalalagyan ng mga pintura. Kaya mas nakakapagpaganda sa bahay ay ang pintor. Shout out, Mr. Pintor! Oh, good daw. Tamo? Tsaka, hindi nyo naman talaga makikitang magandang maganda ang bahay kahit sabihin finish pag hindi napipinturahan. Kaya ang pintor ang bida sa lahat ng mga gumagawa ng bahay. Ano, Kier? Payag ka, hindi?
Yung may-ari pa lang itong bida.
Ha?
May-ari. Yung nagpapagawa.
<laughs> Wala. Ba't ba? Ba't ba yung may-ari ang tatanungin? Eh, tayo na andito eh. Wala yung may-ari.
Sabagay, tayo pa rin po yung mga bida ngayon trabaho.
Kaya nga, ang tanong ko, payag ka sa sinabi ko o hindi?
Payag po at baka mapabarangay pa.
Ay, ayan, <laughs> pumayag na lang. Alam niyo na eh. <laughs> Alam niyo mababarangay siya mga kabisay. At ito, hindi rin gaganda ang mga lababong mga kabisay kung wala ang isang katulad ni Kier. Ayan.
Isa pong callboy.
Siya ang magpapaganda ng mga lababo. Dahil, kaya siyang pinagawa dyan mga kabisay kasi siya ang mas magandang lalaki ngayon. Pero mas magandang lalaki ako dahil akin tong camera. Tingnan nyo. O, di ba? Mas magandang lalaki ako ngayon. Ang layo niya sa camera eh. Ako malapit sa camera kaya ako ang maganda ngayon. So, yun ang pagkakagawa niya nito. Pinaganda niya dahil mas magandang lalaki siya. So, ayun mga kabisay sa totoong istorya, no? Balik natin. Sa totoong kwento mga kabisay, kahit pasabihin ng isang lababo ay tapos na kung hindi dadaanan ng isang mason, hindi rin natin masasabing maganda. Kaya ang magpapaganda rin ng mga lababo natin ay unang-una na doon ang mason at saka ang tubero. So, meron ding papel dyan ang pintor dahil siyempre mayroong mga ano dyan, ang tawag dito?
Lilipad.
I-retouch sa mga pagilid-gilid ng tiles. So, pintor pa rin ang magpapaayos <laughs> noon. Ang mag-aayos. So, yun ang malaking naiaambag ng isang pintor sa bawat gawing bahay. Dahil ang bahay ay hindi gaganda kung hindi gawa ng pintor. So, ayun mga kabisay, abang-abangan nyo ang mga susunod pa nating update dahil hindi pa kami tapos ni Kier. Si Kier marami pang gagawin dyan. Ako marami pa rin. Kaya abangan nyo ang kabuuan ng aming mga ginagawa dito sa vlog na to. At sana samahan nyo ako hanggang sa matapos ang bidyong ito nang hindi kayo maibarangay. Alright, abang-abang kayo dyan ha. So yun mga kabisay, at nakatapos na nga tayo. <laughs> In finally natapos din natin. Pero medyo matagal-tagal na proseso mga kabisay dahil nag-intay pa ako na matuyo talaga ng husto. Baron walang Magbitak-bitak sa pag natuyo, pag tumigas. Ayan. Kasi mga kabisay, kung pipilitin ko yung i-finish kanina, ang mangyayari niyan, pag tumigas ay maraming bitak-bitak. Kaya inintay ko ng magbalbangaan or magkalaghatian sa pagtigas ang simento para mabuli nating maigi or marudila. At ayan, sa awa ng Diyos ay natapos din. <laughs> Medyo matagal-tagal nga lang na proseso mga kabisay dahil nung umulan kanina, ayun nga, yung galing doon, pababa, inubos ng tubig na ibagsak yung ating halo, kaya pinulot ko din, ibinalik ko. So, ayan. Kaya medyo matagal-tagal na tumigas mga kabisay dahil na ano yun ang tubig, nababad sa tubig. Eh hindi naman po pwedeng pabayaan na lang dahil pagtigas noon ay magkakalat dito sa baba. Sayang din naman. Eh kahit papano eh hindi man tayo ang gumastos, sayang din naman. So ganyan lang yun. Kailangan din natin ng kaunting panghihinayang sa mga materyales kahit hindi man tayo ang gumagastos. Kailangan din nating gumawa ng medyo nakakatipid ang nagpapagawa. Alright? Abang-abangan ang mga susunod ng mga kabanata, mga kabisay, at ating tingnan doon si magandang lalaki. <laughs> Tingnan natin kung ano na ang kaganapan doon ni Kier. Dahil si Kier mga kabisay eh, tuloy-tuloy din sa kanyang gagawa dito. Ay, nawala. <laughs> Ayun, at ang poste ay meron na. Nalagyan niya na. So, ayan, yung ibabaw na lang ng lababo. Or tama pala yung sabi ko kanina mga kabisay, counter. Pasensya na kayo at minsan nagkakamali tayo ng iniisip. At alam nyo naman na hindi tayo perpekto. <laughs> Ang perpekto lang ay ang pangalan, pero sa katauhan ay karamihan ay hindi perfect sa bawat galaw. So ayan, at sa ngayon ay siguro ganyan muna yan. At abangan nyo na lang ang katapusan niyan dahil tatapusin din niya ni Kier at mayroon pa rin akong gagawin. So sana antabayanan nyo ang mga susunod na gagawin namin. Alright? Ito na nga mga kabisayo.
Yan. Maganda na yung lababo. Gwapo.
Ay, salamat po.
Kasing gwapo nung... Yung lababo ang sinasabi ko, hindi ikaw.
Ay, lababo pa. <laughs> Kala ko buhay ako ay.
Ba't ka nauna kasi?
<laughs> Kala ko po ako, gwapo to ah.
Maghintay kang sabihin kung ikaw ang gwapo. Walang dyan mga kabisay, ibang klase itong trabahante dito. Eh, nagsabi lang ako ng gwapo, nagpapasalamat na kaagad. Pero talaga namang gwapo rin naman. Oh. Shout out ka muna.
Shoutout po sa mga viewers po ni Tay Visay. Please support na rin po sana ng aking munting YouTube channel, Kermix Vlog.
Yun. Yun mga kabisay. Ating isupport itong nanditong gwapo. Gwapo yung lababo, <laughs> hindi na siya pumalag mga kabisay. <laughs> Ayun, pakiki-support nyo naman mga kabisay si Yermix Vlog at 100% pag nakita nyo ang mga diskarte, eh, siguradong wag nyo na lang, wala na lang kayong mag-interest kay Kier dahil wala na.
Tiki.
Fix na ito eh. <laughs> So ayun mga kabisay, at ito na. At unti-unti nang gumaganda yung ating lababo. So, mayroon na siyang ano, mayroon na siyang, anong tawag dito?
Sing.
May sink na siya. Ayan oh. Kinabit niya yan kanina mga kabisay. Hindi ko nga lang nabidyohan dahil katulong niya ako. Eh, nawala rin sa isip ko na ipakita yung pagkabit niya. Pero kahit pa paano, eh, nakita nyo, nakakabit na. Siya talagang nagkabit niyan. Tumulong lang ako.
Nandito pa po kami yan, di pa po namin, wala po ano ay, walang pattern.
Ayan oh.
Pinanood lang din po namin sa YouTube.
Yun. Wala kaming ano kami niyan, walang manual. Kaya chinamba-chamba na lang namin yan. At least natsambahan din naman. So, ayan. Makikita nyo naman kung paano niyang ikinabit yung tile frame. Ayan oh. Naka 45 yan ha. Diba? So, sa susunod, mayroon pa yan ditong tiles. Pag natapos ang lababong ito, tapos din ang video ito. Kaya pasensya na kayo dyan.
Mga ano pa po yan? Mga 72 hours bago matapos.
Oh. Kaya abang-abangan nyo na lang <laughs> mga susunod na kabanata. Dahil ako'y may gagawin din mga kabisay. <laughs> Gagawin ko ngayon mga kabisay. Itong wall na to. Pagagwapuhin ko din ito. Kasing gwapo ko. Alright. At amin munang tatanggalin itong Kulungan ng manok para makabuelo ang galaw ni Tay Visay. So abang-abang na lang kayo dyan. Yun mga kabisay, at nakaready na itong aking gagawin. Ayan. Na-layout ko na. So siguro mamaya magpa-plastering na lang ako. At hindi ko na siguro maipapakita sa inyo kung paano ako magplastering dyan. Basta abangan nyo na lang. Makikita nyo na lang na maiiba ang mukha niyan. Kung gwapo ang tingin nyo sa akin, mas gagwapo yan. So, di ba boy? Ayun.
Sige. Oo.
JP Alibio.
Maniwala.
Ganyan ako kamahal ni JP Alibio. Ayaw kong papag-ulamin ng basta-basta.
Pre.
Kung ulam din lang ang pag-uusapan <laughs> dito mga kabisaya, ayan, no? Kaya lang yan nagkatay ng manok dahil naandito ako.
May adobo. Oo.
No, di ba? Ganyan yung kabait sa akin si JP Alibio, guys. Kaya isupport nyo ng maigi yan para lalong gumanda ang buhay.
Yan, dapat lang. May pa anuhin ko yan, Steve Visay. Anong gusto mo? Adobo o sabaw?
Oh, di ba? Mamili lang ng ulam. Ayan, pag-aadobo pa ako. Pero may sabaw na doon. <laughs>
Ganyan tayo, guys.
So, ayun guys, support-support natin si JP Alibio Vlog at sa mga team Kalingap dyan na mahilig manood ng mga EDC. Alam ko marami dyan ng mga <laughs> kaibigan nating mga EDC kilig. Ano yun, boy? <laughs> Laging naando ng mga kasama ko eh. So isama nyo na rin si JP Alibio Vlog by. Guys. Alright, sige na. Maya-maya na uli at ako'y may ginagawa pa. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo. Ayan. At medyo nahaponan tayo mga kabisay dahil <laughs> meron kami ditong kaunting naging problema na hanggang sa ngayon mga kabisay eh, ayan o, bahaw siya. <laughs> Kunting-kunti na lang ay hindi matapos-tapos kaya ayan. Hinayaan ko na lang muna mga kabisay, siguro bukas na lang yan dahil medyo malambot kasi dyan. Parang naging ano kasi dyan ang tubig kaya Tuwing gagalawin ko, nalalaglag. So hinayaan ko na lang at tinapos ko na lang itong lahat. At sa awa ng Diyos, ayan, tapos na tayo. At ayan, ang kasama kong magandang lalaki. Shout out, Abdul! Yan, ang ganda ng ngiti. Yan talaga ang mga gusto kong kasama. Yung hindi umiiwas sa camera at ngumingiti pa ng gwapong-gwapo. Alright, at ayan mga kabisay. So maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat sa inyong mga suporta. So sa lahat ng mga naandyan, thank you so much. At sinamahan nyo ako hanggang sa huling yugto ng aking pinapalitadahan. At ayan, bali dalawang mukha ang natapos natin ngayon. Medyo nahirapan nga lang tayo sa isa. So ito naman yung una nating ginawa. Alright. Dito sa loob mga kabisay ay ating tingnan yung ginagawa ni Kiermix Vlog. Kiermix Vlog! Ayun.
Ay, shout out.
Shout out! Ayan. Ating tingnan yung kagandahan ng kagwapuhan pala nung ginawa mo. Ayan mga kabisay, at kompletong kompleto na. At naikabit niya na yung sink. Hindi ko nga lang nabidyohan kasi siyempre may ginagawa din ako. So ayan. Complete sentence na mga kabisay. At siguro yung kabuuan ng vlog nito mga kabisay ay makikita nyo kay Kiermix Vlog. Kasi siya ang gumawa nito, di kailangan sa kanya nyo panoorin yung kabuuan nito, yung paggawa nito, yung mga detalye. Tsaka siyempre, kung sino yung magandang lalaki doon sa kanyang ginagawa, ay siya ang naka-front. Kaya asan na yun? Nawala. Kier!
Oh.
Okay lang ba yung detalye ng mga ano mo dito?
Ay, okay na okay po yan.
So ayan. Guys, panoorin nyo kay Kiermix Vlog yung kabuuan ng ginawa niyan lababo. At suportahan na rin natin. Pag hindi nyo sinuportahan siya, mababarangay na naman kayo sigurado niya ni Tay Bisay.
Ay, thank you so much po, Tay Bisay.
So, abang-abang kayo sa mga vlog din ni Kier dahil pang malupitan niya na trabahante ni ano, JP Alibio Vlog. At suporta na rin natin si ano, JP Alibio Vlog. At sana naman ay lahat tayo magkaisa sa suporta kay JP Alibio Vlog.
Yan.
Shout out, boy!
Ay, shout out sa mga wala pang bra.
Ito oh. <laughs>
Shout out sa mga sumuporta kay tatay. At sana suportahan niyo si Tay Visay para umangat din ang views. Dahil nakita ko medyo kahit sinishare ko guys.
Totoo yan.
Kahit sinishare ko guys, mababa talaga. Pero sige lang,
Darating din tayo dyan.
unti-unti lang siyang ano, dandahan lang, slowly but surely nga daw eh, sabi nila.
Very good.
Kaya share lang ng share pag may upload ito para dumami ang viewers.
So yun. Maraming maraming salamat, boy.
Tapos, ang isa pa, di bale walang views, palipad kayo.
Ah. <laughs> Ayun. Salamat ng marami, JP Alibio Vlog. Support natin mga kabisay. Alright. Thank you so much sa inyong lahat ng mga nakasuporta kay Tay Visay at sa lahat ng mga sumusuporta sa Kalingap Team. Team Kalingap. Alright. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nakasuporta dyan kay Tay Visay. Salamat sa inyo ng marami. Lalo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ni Tay Visay dito sa bahay ni JP Alibio. At ayan, kung makikita nyo, ay marami pang mai-encounter dito si Tay Visay. Dahil marami pang mga activities dito na dapat natin paghandaan. Dahil siyempre, eh, yun ang magiging role natin dito sa bahay ni JP Alibio. Wala siyang sinabi na <laughs> magtrabaho ako, pero mahirap naman na pinakakain tayo, eh Nakabukbok na lang. So kailangan tulungan din natin siya dahil tinulungan tayo. At tinulungan pala ako. <laughs> Ako lang. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Saan mang sulok kayo naroon, saan mang sulok ng mundo, sana palagi kayong nasa mabuting kalagayan, palaging ligtas. At sana ay palaging nasa magandang kalusugan at patuloy na ligtas sa anumang mga kapahamakan. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Sana ay nandyan pa rin kayo. Alright, God bless us mga kabisay. Bye bye.